Ang naaawa sa dukha, nagpapautang sa Panginoon. Ang ganda nun eh, di ba? Parang kapag tayo nagpakita tayo ng awa, yun din yung sinasabi ng Biblia, nakakaawaan din tayo ng Panginoon. Lalo, di ba, kung binigay natin ng mula sa puso yung isang bagay, nagpakasangkapan tayo sa katwiran ng Diyos. Sobrang ganda nun na ang Diyos yung magbabalik sa atin. Parang sobrang simple lang yung nang naibigay mo, tapos nagpautang ka sa Panginoon, eh ang Diyos yung may-ari ng lahat ng bagay. Ano pa yung kaya niyang iganti sa'yo? Kaya mga kasambahay, hindi po tayo lugi kapag ka tayo po gumawa tayo ng mabuti, nagpakasangkapan tayo sa Diyos kasi ibang klase po yung magiging ganti sa atin ng Diyos. Hindi man dito natin maranasan yan, pero meron tayong aasahan sa Panginoon. Talagang magtiwala lang tayo sa Kanya. At syempre, ipakita natin yung buong pananampalataya natin sa Kanya. Huwag tayong masway ng ibang mga, yung emosyon natin na or yung ibang sinasabi ng tao. Huwag nating pakinggan yung ganun. Kasi kung alam naman natin talaga na buong puso tayong nananampalataya dun sa salita niya, manghawak po tayo sa pangako ng Diyos. Kasi maawain po ang Diyos, mabuti siya, ang kagandahang loob niya, magpakailanman, di ba?